Ko ay garning merienda ang talaga namang nakakakalam ng sikmura. Ah, ah. Pareho pala mga kamangyan yung araw na nalaman namin na akasal na ho si kuya. Kaya ho kami dyan ay tuwan-tuwa. Aba naman.
Ay
Matagal na panahon na nga ni rin ho kami naghihintay mga kamangyan na may ikasal na ho sa pamilya namin. Oh, wow. Alam mo naman talaga. Gawa ng sabi ko ho kay na kuya, pag sila hindi pa nagpakasal ay talaga'y aunahan ko na. Ay, aruy, ay siguro ay ayaw rin ho pumayag. Ay di ayun, nagpakasal. <laughs> Sa mga nakakapansin ho pala kung bakit sira raw yung salamin ni nanay. Ala, yan naman ho ay may bagong salamin. Ay kaso nga nila ang ay kapag nalabas, ang inagamit ay yan nga ning isa, yung sira ay awan baga nang hinayang yata sa grado noon. At dahil nga ni ho alas tres na rin ng hapon at nagutom-gutom na rin ho kami din sa bukid. Kako ho ay magaluto ako ng pangmerienda at areho ay yung biko. Huy, for the go. Ala, di kayo yung maanghang yung Biko Express. Ay, huy, iba yun. Bale ho, ang una ko munang ginawa din ni mga kamangyan ay hinugasan ho aring malagkit tapos nilagyan ng tubig. Gawa ng areho ay asaingin muna. Nung naluto na ho yung malagkit mga kamangyan ay nagatong na ho ako ng apoy para ho makapagsimula na. Bale, naglagay lang ho ako ng gata din sa tulyase. Gawa ng ang una ko hong agawin ay yung latik na gamitin ho mamaya. Huy. Bale, halo-haluin lang yan hanggang sa mapagod ka, magsawa ka. Ay, marami-marami nga ni hong halo are bago tuluyang maging latik. Kaya ayan si Lola ko ay tinulungan na. Gawa ng kita siguro na talaga nangalay ng aking braso. Mm-mm. Dahil ang bait mo sa akin, Lola, ah, bigyan kita ng apo. Huy, wag muna. Once nagaroon na ho yung itsura mga kamangyan, ayan, tunay na latik na ho yan. Okay na yan, pwede nang itigil. Ala. Tinabi ko ho muna yung latik dahil mamaya pa naman yung gagamitin. Tapos naglagay ako ng gata din ulit sa tulyase. Tapos nagatawa-tawa pa nga ni ako diyan. Gawa ng sinalula bagay, sumilip na lang sumilip. Tapos alam nyo gawa mga kamangyan, nagatalo-talo pa ho kami diyan kung paano talaga yung pagluluto ng biko. Gawa ng iba yung paraan ni nanay, yung kay Lula, tas kay tatay, tas yung sa akin ay iba din. Ala, ay baling bumili na lang man din sa palengke para wala nang away. Ah. At dahil nga ni ho inaantok na diyan si nanay, ayan, naglagay na ho ako diyan ng asukal. Gawa ng yung biko ho ay dapat talaga ay matamis. Pero wag namang sobra, taba naman. Alam nyo gawa mga kamangyan, hindi naman ho kami lagi-lagi ring nakakapagluto ng garning merienda. Maliban na lang kapag kunyari eh, mga birthday, ah, may mga handaan, gayon, so makakapagluto ka ng ganyan. Gawa ng kailangan syempre ay maramihan na, maraming makain, gayon. Pero halos araw-araw rin naman ho kami nakakatikim, lalo na dati, gawa ng syempre kapag hapon, may mga nagalako ng gayaan, mga kakanin. So for the go. Naglagay na rin ho pala ako diyan ng mga two hundred thirty-six pieces na asin. <laughs> Uy, na naglagay ako ng asin diyan, gawa ng yan ho ay pangbalanse ng lasa. Sinunod ko na rin ho pala diyan yung malagkit mga kamangyan, tapos nakita ko ni tatay na nahirapan, so tinulungan niya ako. Uy, masyado kang pa-full dyan, para ka siya. Ah, tapos arin si Lola, daw chismosa man din sa kanto lang. <laughs> Ayan, medyo nagadahan-dahan nga nilang ho ako dyan sa paglalagay ng malagkit. Gawa ng baka tumalsik yung gata ay masakit. Alam mo, sobrang siya. Habang inaluto ko nga ni Hari mga kamangyan, Sobrang daming alaalang bumabalik. <laughs> Akala mo naman broken hearted. Siyempre, nung bata pa kami, pagdating nga ng hapon, naghintay kami ng mga magalako ng merienda. Tapos, sobrang mura lang dati, as in mga dos laang. Meron pa nga ng tigpipiso. Ngayon ho, meron pa din, pero sobrang dalang na. Tapos, mga limang piso na, gayaan. Tapos, hindi na rin kalakihan yung size. Hala, gusto namin malaki ang size. <laughs> Tapos ho, mga kamangyan, hinalo-halo ko lang ang haring biko hanggang sa makuha ko yung luto na gusto ko. Gawa na masarap po din eh, sa biko yung maligat-ligat. Yung naman. Ay, di garni na ho yung magiging itsura niyan mga kamangyan. Tapos, ayan, gamitan ko lang ng dahon ng saging na may langis ng niyog para hindi dumikit yung malagkit doon sa dahon mismo.
Ginam
Tapos, ayan ho, hinati-hati ko na lang ang gamit aring kutsilyo. Gawa ng yan ho yung nakasanayan namin, may mga hati-hati. Tapos, makuha ko na lang kung ilang piraso yung gusto mo. Tapos, natatandaan nyo ho yung latik na ginawa ko kanina. Abay, dapat ay matandaan nyo, kanina lang yun. Yan, yan yung alagay naman natin ngayon doon sa ibabaw for the design. Hindi ko lang ho alam mga kamangyan kung meron ho na rin sa inyo or kung ano man ang tawag na rin sa ibang lugar.
hindi
Basta ho ang tawag na rin sa amin ay Biko. Biko ako, basang basa. Ay, hoy, tama ka na. So, ayun na ho mga kamangyan, luto na ho ang ating biko. Ay, grabe, sobrang nakakatakam, sobrang bango. As in, nakakawala talaga rin ng gutom mga kamangyan. Kaya kung hindi nyo pa ho rin natatry, aba, i-try nyo na. Ang una ko hong pinatikman ay rin si tatay. Gawa ng aray, gutom na rin kanina pa. Tapos, sunod ho si nanay at si Lula na kulitan na naman kulitan din sa kubo. Awan ko baga ho, basta pag nagsama ang dalawang yan ay napakaingay. Parang yan yung mga estudyante na talagang mababato ng chok ng teacher. Tapos syempre ho, tumikim din ako mga kamangyan at kahit ako ay magkaasawa na ay alutuin ko pa rin aray. Hay! Syempre, ah, sabihin ko sa mga anak ko, alam nyo mga anak, nung kabataan ko, ganyan yung mga inaluto kong merienda. Ah, ala. Tapos nung pauwi na ho kami mga kamangyan, ayan, andyan pala si Chukanor at nagtatrabaho sa bukid. Ako ay kung hindi pa nagameryenda, ay kumuha na din sa biko at ere libre pa, ay bay, may, may, may bayad na are. Tsaka, laging nakaayos ang buhok niyan, yo. At dahil nga ni ho, palapit ng palapit na yung kasalan, <laughs> ay, nakaka-excite. Ako, akala mo naman siya yung akasal. So, ayan, inintindi na ho namin lahat ng dapat intindihin at isa na ho diyan yung mga asuotin ho namin. Nag-arkila lang ho kami din sa bayan. Ano? Gawa na, syempre, wala tayong budget sa pagpapatahi. Huy! Pagkarating ho namin din sa Marikina mga kamangyan ay humingi agad ako ng tulong sa kanila. Kako ay tulungan ako sa paggagawa na rin kapa na may pera. Gawa ng ay nakikita ko lang din naman sa internet. Huy! So, syempre, gusto ko ho rin iparanas kay Kuya Umpong at saka kay Ate Shane. Gawa ng alam nyo ga, si Kuya Umpong siya yung unang akasal sa family namin. Tapos si Ate Shane, siya rin ho yung unang akasal sa family nila. Kaya, huy, for the go. So, mamaya ho, malalaman ninyo kung ilan ho baga talaga ang laman na rin kapa. Ah, akala mo naman sobrang laki. Tapos, ho, inabiro-biro namin rin aking pamangkin. Kako ay ako ay gapakasal na, gaasawa na, abaw ay anong iyak. Ay pakinggan ninyo.
Mag-aasawa na si tita.
Aba, ay sayang ang lahi, Totoy. Ikaw ay tumigil-tigil di yan. Araw na nga ni ho ng kasal mga kamangyan at ayan, outfit check. Kala mo siya ang akasal. So nabili ko lang yun sa Shopee. At ari naman ho si nanay at si tatay. Aba, ay kala mo naman ay mga mayor. Ang lakaran naman niya. Tan, tan, tan. <laughs> Ay grabe, ang nakakainggit pala rin garon. Pero alam nyo gaho mga kamangyan, eight years ho sila bago ikasal. Hala, grabe naman ang pagkatagal. Tapos ayun ho mga kamangyan, nagsimula na lahat-lahat. Gayan, feeling ko nga ni habang andyan ako ay ako mismo yung inakasal. Hala, feeling. Kasi alam nyo gaho si kuya, yan ay nadidistract di yan. Tingin ng tingin sa amin, gawa ng kamay inakilig, nagatawanan, gayan. Pero tunay ho mga kamangyan, kilig na kilig ho talaga kami diyan. Akala mo baga ibabagong ibig, gayan.
Mister ko.
Eh? Tapos maya-maya ho mga kamangyan, ayan na. Ako ay nag-iiyak na di ang tunay. Ah, ah. Hindi ko ma-explain yung nararamdaman ko mga kamangyan. Basta sobrang saya. Tapos maalala mo na. Grabe, ang bilis pa rin pala ng panahon kasi dati mga bata pa lang kami. Nag-aaway-away lang kami niyan sa remote. Ah, ah, paano? Gusto lagi ang panoorin ay Dragon Balls, mga Naruto, gayaan. Siyempre ako gusto ko naman yung mga Mister Bean. Ay di, awayan man din sa remote. Tapos so, siyempre mabuo na siya ng sarili niyang pamilya. Kakaroon ng mga anak, gayaan. So, wala, memories na lang yung dati. Oh. Tapos ayan mga kamangyan, nagsimula na rin magsayaw si Kuya at si Ate Shane kung saan magasabit. Yung mga gustong magsabit, yun. Isinabit ko na rin ho pala aring kapa para sa kanila mga kamangyan. At para ho sa mga nagatanong kung magkano ho yung laman na re, ere ho ay one hundred thousand pesos. Huy, for the go! Pero alam nyo ga ho mga kamangyan, walang wala pa are sa mga naitulong ni Kuya sa amin. Tapos so grabe talaga yung support niya sa akin nung nagasimula pa lang ako sa pagbablog.
Tapos,
Kung natatandaan nyo ho, siya ho yung nagpadala ng mga gamit ko, yung mga cellphone, ganyan, para mas makapag-vlog ako ng maayos. At di ho ako nagpahula kung magkano yung laman ng kapa. So ilalagay ko sa comment section yung mga nanalo na nasenda na ng tig to two thousand Gcash. So ayun ho, congrats for the go. Ay kuya, ano pa bagang napakakapa-kapa mo diyan?
ay
Ay mamaya na yung gabi. <laughs> At dahil nga ni ho magutom na mga kamangyan at ngayon lang makakatikim-tikim ulit ng kakaibang pagkain.
<laughs>
Aba ay lahat na nakahain ho diyan ay talaga'y tinikman ko na. Mm-mm.
Tapos,
Tapos alam niyo ho mga kamangyan, na-realize ko na kahit sobrang simple lang nung kasal, basta buo yung pamilya, tapos syempre akasal ka na sa taong mahal mo, magiging maayos ang lahat, magiging bongga, memorable ang lahat. So sobrang nag-enjoy kaming lahat diyan. Hala, gusto ko na magpakasal bukas. <laughs> Uy, uy. So ayun, kay Ate Shane and kay Kuya Umpong, ayan, congrats sa inyo. More blessings. So ayun, mahal na mahal namin kayo. Andito lang kami lagi para sa inyo. Huy, grabe naman. Tas ari naman hong tiyuhin ko ay talagay dinala pa ang cake pa uwi. Mm-mm, abay, sayang din naman ano. Mamimili pa rin ako ng bibigyan ng tig to two thousand Gcash mga kamangyan. Basta i-share nyo lang ho aring video. At ari nga ho pala yung regalo ni nanay at tatay kina Ate Shane. Ay, sana all may arinola for the go.